Hi guys! Uh, meron akong papakitang mga project ko guys. So, tapos na yung ginagawa ko. Ito guys, oh. Yan. Liwanag na dito sa amin guys. Ito, itong mga ilaw na to guys, to, ay solar lang yan. Yan lahat yan nakikita nyo yung ilaw niyan. Pero maliwanag siya, no? Yung panel nito nasa bubong. Nilagyan natin ng wire para magcha-charge dito sa kuha na to, sa ilaw na to. Yan. Meron yan siyang ano dito guys. Yung panel niyan nandito sa bubong para makatipid tayo sa ano, sa kuryente. Ayan guys, ito, ito sa hagdanan namin. Ito solar din to. Pababa dito sa hagdanan. Itong ilaw na to guys, oh. Ayan, ayan, nakakasilaw. Ayan. Solar din yan. Nasa, nasa bubong yung pinaka-panel niyan. Pero kita niyo naman guys, ang liwanag dito sa amin, oh. Oo, di ba? Kita niyo naman yung mga ilaw namin, oh. Solar rin yan guys, oh. Oh, nakita niyo guys, ang dami. Ayan, akala mo mga halaman lang. Kita niyo naman guys kung gaano kaliwanag yung bahay namin. Yan, tipid din sa ano yan, sa kuryente. Wala kang babayaran dito sa kuryente. Yan, maintenance na lang yan pag nasira yung uh, ito mga ilaw na to. Yung ano, yung panel ng solar, hindi naman matagal naman yan masira guys. Hindi basta-basta masisira yan. Ito din guys, oh. Uh, si Quindy.
Talaga ilay mo pa?
Ayan, si Quindy guys, oh. Yung bibig nito na solar din to. <laughs> Busy busy. <laughs> Busy busy guys, oh. Busy busy si Quindy. <laughs> Naglalaba sila. Oh, di ba? Kita niya guys, naglalaba dito sa ano namin, sa lugar namin, pero maliwanag. Comment lang kayo kung gusto niyo matuto kung paano gawin yung gantong setup. Thank you for watching guys. Please like and share. Bye bye.